Which slates small hog. I'm incredibly big ethnic interesting the learns has they've seen fine.
Oh, Hindi gumalaw.
Handa ka na ba?
Oo, talagang mahirap kapag hindi gumagalaw.
Namamanhid ang buong katawan ko.
Wala na akong lakas para tumayo pa.
Hindi ko mapigilan. Hindi ko ah.
Oh, Siri Duri ang Jumadi Chunagat Gumalaw. Numero 867. Aalis ka na.
Hindi, hindi. Pakiusap, hindi. Oh.
Hamin, North ba ang salaw, pagkarabas nagsimulang kubala. Up.
At nasa likod mo ako, hindi mo ako makita. Hurra! Pwede mo na sa wakas gawin ang gusto mo.
Pagkatapos ay may paggalaw. Manlalaro, kailangan mong umalis sa laro. Apoy.
Ay, candy! Ah!
Hindi! Pinaputukan nila kami! Ah! Abutan kita. Makakakuha ka pa ng higit sa akin.
Halika dito! May lugar para magtago! Oh, papunta siya sa atin! Siguro doon! Oh! Oh, pwede ako magtago dito, di ba? Ah, hindi kasya.
Oh, hindi! Nasa maling lugar siya! Narito na siya! Nakakatakot!
Ay anak siyang maat nagpunta. Ah, walang problema. Matsagpuan ko bilang to help. Waong kahon ang dapat kong simulan.
Nararamdaman ko siya malapit lang. Ang kakilakilabot. Sana hindi niya ako makita.
So, saan ka na yung i-freeze? Harap ko, ni wait darit malalaro. Nasaan ka?
Naririnig ko ang kanyang mga hakbang. Natatakot ako. Naku, hindi!
Kaya, may tunog dito.
Oh, hindi. Narinig niya ba ako? Hindi, hindi, hindi talaga.
Kakailanganin ko ng mga guwantes na pump boxing. Simulan na natin ang pagwasak.
Kailangan nating makita kung ano ang nasa loob niyan ngayon.
Naroon ang tunog.
Ayan ka pala. Anong gagawin? Anong gagawin? May naisip ako. Kailangan ko ng mahabang bakal na pamalo. Dito? Oo. Sige, sapat na ang haba. Ngayon, subukan natin ang susunod na kahon at ang mga maliliit na panggulo dito.
Teka, may galaw na nakita dito. Alam ko na andyan ka. Lumabas ka. Lumabas ka. Lumabas ka. Well, wala naman yatang tao. Ngayon, niloko ko siya. Astig. Talagang henyo ako? Tumigil ka. May na-detect na galaw. Kakailanganin natin ng higit pa sa mga guwantes para gawin ito. Narito ang isang panulat.
Gat niya kayo na gano'y initing ko.
Ilagay mo ito dito mismo.
Ano? Anong nangyayari dyan sa labas? Kailangan kong makita?
Ngayon, nakita na kita, player 219.
Hindi. Kailangan kong umalis.
Oh, ano? Ang init naman!
Napahiya ka. Paalam.
Huwag! Pakiusap! Huwag!
Nakakatakot ito. Sino ang susunod sa atin?
Bakit hindi pangkaraniwang tahimik? Kailangan nating magbansay at tingnan ang sitwasyon. Oh, ayan ka. Sige.
Ezekiel, where it isn't sure tierne carry and go to my data live it year then it is.
Kaya, habang abala siya sa isa pang kahon, kailangan kong mag-isip ng paraan. Oh, tama. Paano kung lumabas ako at magtago sa ibang lugar? Wala naman akong ibang daanan palabas. Subukan natin. Parating na siya. Tatakbo ako dito. Mukhang hindi niya ako nakita. Nasa kahon ko na siya ngayon.
Mas sinahing bagay ay gawin ang lahat ng tahimik para hindi niya ako makita. Nako, napansin niya ba? Maghintay ako ng 3 segundo at tatakbo.
Huh, anong klaseng kahon ito? May naririnig na mga kahina-hinalang tunog mula dito, kaya mukhang may tao sa loob.
Tumakas ako. Hindi niya ako nakita. Ay, hindi! Mukhang kakalis lang niya. Oh! Nasaan siya? Hindi ko siya makita. Ah! May masamang pakiramdam ako. Tila nahuli ako.
Pero sino ang gumagalaw dito? Hello?
Hindi! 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 Pabayaan mo ako! Kailangan ko gumawa ng isang bagay kaagad. Paparating na siya sa akin.
Oo. Magtatago ako sa kahon na ito.
Ha? Huwag mong isipin na hindi kita nakita. Nakita kita. Kailangan ko ng tulong.
Salamat. Hindi ito magkasya sa kahon. Iba pa.
Ito ay kakilakilabot. Isa na naman. Bakit ko kailangan ng oso?
Ano ang nangyayari doon?
Ano ang ginagawa nila?
Hindi na naman ito kasya.
Aba, hindi ba't nawawala ka sa sarili mo? Wala sa mga ito ang kasya.
Sige na, kumuha ka ng iba pang bagay. Ha? Bakit ko kailangan ng tsokolate?
Ay, hindi.
Paalam!
Ano? Bakit ko kailangan ng donut?
Sa tingin ko, ayos na yun.
Oo. Tama yun. Ilagay ko na itong kahon sa labas, pa. Ano? Oh, hindi. Wala na ang kalahok.
Cape, on to uppers of the points the way. Spamambianate, ang metalaro al misto guan at mesog. Your count na lang ay we fight. Narito ang sang signal.
Ayan ka na. Oh, nahanap kita.
Gagamit ako ng dinamita para sa kanya. Isang minuto ay sapat na.
Narito, ilagay ko ito sa ilalim ng iyong mga paa.
Natatakot ako! Sobrang natatakot! Ano yun sa ilalim ng paa ko? Ay, hindi! Bomba ito!
Okay, kalma lang. Huwag magpanic. Okay, susubukan kong ibalik sa kanya.
Inansigas minor Fred Frederick.
Oh, hindi. Bakit na naman? Kunin mo ulit. Tara na. Nawawala na ako ng pasensya. Ang manlalaro ay dapat masira. Dapat mong iwanan ang laro. Magkakaroon ng pagsabog. May bomba ulit ba ako? Ah, masyadong malapit sa takip.
Una ang bomba, at ngayon isasara na natin ang takip.
Alisin mo, sabi ko. Tara na!
Walang butas kahit saan. Hindi!
Player 454, ikaw ay matutuklasan at mawawasak.
Hindi! Please, huwag! Patawarin mo ako! Umaasa ako!
Este, what the female pat Lotus space her. Ani kun martilyo ko, ahit image tab, image Kainin ko bin kay kriken ng martilyo.
Ah, ano yun ngayon lang? Ano ang mga tunog na yon?
Ang ingay naman. Anong nangyayari? Oh, sa kahit anong paraan, meron akong KitKat dito.
Oo, una balik at mga kapangyarihan pa. Kumusta, players 333 at 199? Kayo ay natuklasan at kayo ay mawawasak. Maaari na kayong magpaalam.
Kaya, saan tayo pwedeng magtago?
Oh, tingnan mo. Magpanggap tayong ibang tao.
Yan ay magandang ideya. Hayaan mong yakapin kita.
Alisin mo ang kamay mo sa akin. Tara na.
Oo, magandang ideya yan. Meron akong sariling tindahan ng sorbetes.
Hi! At meron akong sariling McDonald's. Tignan mo, Zack.
Sa tingin ko, all smalley do comes.
Ito ang aming menu. Subukan ninyo ang aming ice cream. Ito ay masarap at ito at ito ay masarap din.
Ay, susubukan ko ito.
Pakiusap, narito ang iyong ice cream.
Paalam! Bumalik ka ulit!
Paalam! Oh, pinagpapawisan ako. Itong excitement. Nakakatakot yun. Oh, kainin natin ang ice cream ko.
Isang manlalaro ang natukoy. Isang manlalaro ang natukoy.
Oh, masarap. Sipsipin mo lang ang iyong mga daliri.
Ano? Hindi, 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 hindi. Natagpuan niya ako, hindi!
Manlalaro 199, ikaw ay natuklasan at winasak. Paalam. Tapos na ang trabaho. Tayo'y magpatuloy. Oh, sino ang meron tayo dito?
McDonald's. Ang ating french fries.
Ayoko ng french fries. Ayoko ito. Kakilakilabot. Napaka-unhealthy.
Anong ginagawa mo? Sige, sige. Hindi ito malusog. Pero bakit mo ibinabato ito sa akin? Ah! Tumigil ka!
Ay, pakiusap, huwag mo akong saktan.
Ikaw ay masisira, player 33 33.
Baka ang kaunting cola ay makapagpasaya sa'yo. Heto na.
Oh, hindi, hindi, hindi. May mali sa akin. Hindi, hindi.
Sinira ko siya mismo? Oo, nanalo ako. Ang galing niyan. Paalam!
Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!